Masyado na kasi maano eh. Bisitahin natin ngayon ang mga tanim ni Mama. Mahaba din to eh. Kaso masyado nang maano. Nakatakot na puntahan. Dulo pati oh. Malayo pati eh.
Meron yan ha. Tingnan mo ang daming bunga.
Saan? Oo nga no?
Hanggang taas yan.
Ito durian?
Mm, tingnan mo sa taas. Hanggang doon. Hanggang doon. Sa kataas-taasan sa yung pa. Oh. Yung puro, puro bunga.
Durian ni Mama.
Yan pa oh, dito sa likod oh. Ayan, sa likod. Yung tingnan mo sa likod. Meron pa sa likod. Ay, nalaglag na nga eh.
Saan?
Ayun.
Ay, nahulog na lang ah.
Um, bulok na yan.
Pinakataas, ang dami ah.
Bulok na yan, oh. Ang laki, oh. Bulok na, oh.
Pinya, wala pang ano. Mukhang nakuha na to ah. Pinya namin sa bahay. Ayan. May daan din dito. Yung natatanaw nyo na yan, hindi sa akin yan. Tinatanaw ko lang din. Saan daan na ito, Mama? Saan daan? Oh. Eto? <laughs> Sa sa paa? Ano yung tanim sa dulo? Ha?
Sino? Lalagyan ko ng lupa yan. Mamamatay ang kalamansi.
Ano ba yan?
Yan ang dapat maraming bunga lagi eh.
Yung mga dragon ko, oh.
Saan yung dragon fruit mo?
Ayan, nag-aano na, oh. Gumagapang na. Yung mga sili na, oh.
Ito, ano to, mga ano lang.
Ito ang maraming bunga. Dito kinuha yung malalaki.
Ay, yung kalamansi.
Oo, tingnan mo, ang daming laglag.
Ano? Ang sakit sa paa nung ano? Nung ano nung ano? Pinya.
Ito ang star apple.
Kay Mito. Kay Mito, di ba?
Ha?
Kay Mito?
Dalawang puno yan. Kay Kuya Alan mo yan.
Ang galing sa kanya? Tingnan ko dito. Wala pang bunga.
Ngayon, kalamansi pa.
Parang nasa gubat.
Daming bunga niyan.
Saan?
Dati, nung umalis kami, daming bunga niya. May mga nangunguha daw dyan, sabi ni ano.
Sakit sa paa nung ano?
Ay, tagal na namin hindi nakarating eh. Mag-awan ito. Malinis ito dati eh. Daming santol, santol, santol.
Ano yung pinakadulo?
Ito. Tapos yung kabila kay Tiyo Roger. Ito may bunga oh. May bunga oh.
Ano yan?
Saging.
Tama no? Puso.
Ito ang ano. Ito ang dulo.
May daan pala dyan, no?
Oo, ano, papunta yan doon sa mga barayaw.
Yung dulo. Ano mga yan?
Ito, ito ang hangganan. Ito ang sa iyo, one hundred ten. Di ba yung ten?
Ito kay J. Roger.
Oh, ito ang kay Tiyo Roger.
Ah.
one hundred yan.
Ano nila ano? Ano dito eh.
one hundred square meters yan.
Wala ko ng four hundred square meter.
Ito ang sa atin.
Ah.
Ito ang dulo ang sa iyo kasi yung excess na ten, yan ay sa iyo. Kaya itong dulong ito, one hundred ten square meters, ito ang sa iyo.
Hmm. Ito ang aking lupa. two hundred ten square meter. Ayan o.
Oh, bayang.
Ha?
Sabi ko, kahit hati na lang.
Pumayag na?
Ano?
Bibili ako ng ano nun.
Sabi ko, kahit six hundred lang, hati.
Hmm. Anong halaman to?
Alin?
Santan, San Francisco.
Ano yung mga bin ano yung mga binibenta sa ano?
Saan?
Sa mga ano?
Ayan.
Facebook, Facebook.
Marami yan, iba-iba. Doon kay Tias yung marami doon. Halaman doon. Ito puno ng langka dito, oh, tapos isang mahogany.
Saan?
Yan, mahogany yung nasa dulo, sa gitna.
Yan? Sarap lakas ng hangin. Oh. Pag nagpagawa ka ng bahay dito, paharap dito, ano?
Oo.
Saan yung daanan dito?
Oo, dyan.
<laughs> Hahawanin to, mga tao. Pera. Ayun o. Ay, aray ko. Malanggam nga lang. Ano, malanggam naman dito.
Dito ka, doon ka, magpagawa. Basta ang lote mo, one hundred ten.
Dito na lang. Dulo. Ito naman yung daanan nyo. Sa santol nyo.
Ha?
Sa santol.
Ayan, sa ito. Tsaka yun nandun, malaki.
Ayan.
Saka yung malaki.
Ay, may bunga na.
Tatlo yan, ayun pa yung isa, mapakababa.
Bunga rin yun.
Narkos ni Papa mo. Oh, may bunga pala yan.
Ay, gawa na rin yan.
May mga bunga pala eh.
May bunga. Ay, no?
Oo, oh, ayun pa yung isa, oh.
Bunga nga yan.
Pag may itinanim, may aanihin. Aray ko, sakit. Putik. May mga langgam kasi. Ano yan, yung bunot mo?
Damo.
Diyan mo ba yan? May bulaklak ah. Iba kasi yung alam kong damo eh. Ay, may ano na to oh. May ano na ah. May bunga na rin pala to oh.
Ay, bunga nga yan.
Hmm. May bunga na ang pinya. Ilang araw to bago ano? Ah, may pinya na kami. <coughs> May ano rin pala kay Roger eh. May ano. Saging. Ay, buko to ah. May buko rin pala kay Roger.
Hindi, ano na.
Yung tumawad niya. Ilagay ng twenty-five thousand niya.
Magkano ba dapat nung una?
Mahal na yan, thirty-five na. twenty-five na lang. Dami ko nang nakuha sa'yo. Walang iyan.
Akala ko kanina mga bulaklak eh.
Dapat, hindi man lang inayos ito mga talaga na, hindi man lang inayos.
Daan. Daan. Kaso masakit sa paa.
Kaya dapat tinanggalan mo.
Hindi ko na ito, ito ko, nilagyan ko ito.
Eh, pinutol mo, pero yung pinutulan mo, puro andito sa pinya. Tanggalin mo.
Ano to?
Hindi ito.
Puro pinya yung madaganak ko. Ilan lang inano.
Yan, kakao ko.
Sakit ng pati. Bigat nga naman dyan, eh.
Yan, puro pinya yun yan. Mga nandyan.
Saan? Oo, ano?
Hmm.
Hmm. Hawan, hawan. Hmm. Hmm. Ano to mga nasa bagyo?
Eh, eh, hindi naman nakatama sa inyo.
Hmm.
Ito, santol to, bubungan to. Nabunga rin to.
O, akin na yan.
Ayan.
Mamaya kukunin ko yung
Ito, nabunga rin to.
Pang ano?
pangkukulong ko.
Kukulong mo.
Pangkukulong sa mga puno.
Ito, tanim ni Alan, oh.
Saan? Ay, yung ano niya?
Aran to.
Star apple?
Pero apple dalawa.
Wala pang bunga eh, no?
Yan. Ang dami ko yung bunga ng ano.
<laughs> Ito mga damo yan.
Ang dami yan. Malinis ko noon nung pag-alis namin dito.
May bulaklak kasi eh. Akala ko ano lang eh. Normal ano eh.
Ito, ang lalaki ng bunga nito. Kinuha ko na rin ang mga bunga pa sa taas. Oh. Yung, dami yung mga kalamansi daw. Dito galing yan.
Oo. Meron pa nga sa taas eh.
Ibang klase ito, ang lalaki.
Eh, meron pa.
Marami pa yan sa taas.
Pinapanood ko sa YouTube ano eh. Puro ano, puro kalamansi, ang dami. Pambenta.
Ang dami bulaklak eh.
At tanim kaya tayo dito oh.
Ang dami pang bunga pala eh.
Papa. Pa.
Ha?
Ito, puro kalamansi rito. Tanim kaya tayo yan. Matagal ba tumubo yan?
Ano to? Yung banding pwede.
Ha?
Yung barko, pwede. Ang dami bunga pa pala. Ang dami bulaklak.
Meron nga sa taas.
Ano yung binidyo mo?
Ha?
Binidyo mo.
Mag-ano ako, mag, mag-vlog.
Bablog, bablog yan.
Wala mga bunga.
Pero din oh.
Ayun yung ano mo? Ayan, sa'yo yan.
Ay.
Yan. Ah, sa'yo eh.
Buhay na yan.
Ay na oh. Dahon na yan.
Ay, ito, ito ang namatay. Ito.
Yan, huwag yan. Tutubo yan. Yan din yan.
Ito.
Tutubo rin yan.
Ay. Oo, oh, sariwa pa nga dito. Oh.
Yan, may dahon na. Nagulat ako, may dahon eh.
Oo. Ay, oo.
Dito rin yung kanya.
Ala, sino kasama mo?
Saan, saan?
Kuya.
Yan ang, ang pisin dito sa mangga, oh, yan, oh. Yung mga nagkakaganyan. Ay, hindi na alam nagkakaganyan.
Dito ako naligaw eh.
Ano, sagot na mga.
Dito ako naligaw. Sama si Kuya Modo.
Ito ang gagambang. Ang gagamba ito.
Hindi ko si Darren ah.
Ito may ano na pala rito.
Ano kasama mo, Darren?
Hmm, lalaki na to.
Buena? Nasaan na?
Barang gagamba. Ayun. Laki. Hmm.
Laki, oh, ayun oh. Oh.
Saan?
Ayun oh.
Gagambang tinik.
Nandun si ano, si Andres. Yung anak ni Mang Podi, sa kabila.
Saan?
Yung sa bundok.
Oo.
Di ba yung kabila kila Mang Podi niyo?
Oo.
Yung anak nandyan, si Andres.
Hindi yata kilala eh.
Baka anak ng Wana.
Hindi, hindi mo pwede.
Oh, ano? Letisyong.
Hindi, yan ito. Pumunta si Randy. Randy ba yun?
Bakit daw?
Sila may kainin daw yun doon. Yung tanim daw doon sa kanila, yung tinanim ni Tunyo. Yung tanim daw doon sa kanila, si Tunyo, yung namatay.
Rin pinya.
Oh.
Sino ba yung anak ng si Randy? Si Randy? Sino ba?
Tayo.
Ay, kami million lang tanim ni doon.
Saan papunta sa bahay namin. Bahay ni Mother. Yan.